Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ang ilan sa mga hayop na nawalay sa kanilang amo at nagkita muli sa loob ng maraming taon. Kung ano ang kanilang reaksyon sa muling pagkikita, halika at tunghayan natin. Si Aaron Morris ay nanakawan ng kotse at ang masakit pa doon, nasa loob ng kanyang kotse ang pinakamamahal niyang alaga. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, bumalik ang pinakamamahal niyang aso na si Jolene at sila ay muling nagkasama. Ah, ang sweet!
Hey girl!
Ito naman ang cute na chimpanzee na si Limbani na walang paglagyan ng kasiyahan. Napayakap at napatalon pa sa tuwa nang makita niyang muli after 3 years ang kanyang tinuring ng mga magulang. Sobrang niyang namiss ang mga to at halos maiyak-iyak pa ang mag-asawa. Power hug naman dyan! Ang mabangis na lioness ay parang naging malambing na pusa nang makita niyang muli ang lalaking nagligtas ng buhay niya sa nagdaang taon. Sinunggaban niya ng yakap ang lalaki at sabay pa silang napahiga. Ang batang ito naman ay sinundo ng kanyang magulang sa school. Paglapit niya sa kanilang sasakyan, bigla na lang siyang napaiyak. Hindi niya kasi inaasahan na magkikita pa silang muli ng alaga niyang pug na si Piper. Matagal ng panahon na nagkawalay ang dalawa. Ang aso palang to ay bigay sa kanya ng yumao niyang kapatid sa cancer, kaya ganoon na lamang ang pag-iyak at yakap niya sa kanyang pug. Ang batang to ay nawalan din ng aso at sumuko na sa paghahanap ng kanyang nawawalang aso. Kaya naman napaiyak na lang ang bata nang magkita silang muli ng kanyang nawawalang aso. Kung ang akala mo na manhid ang mga kuneho, nagkakamali ka. Panoodin kung paano niya binati ang kanyang amo pagkatapos ng matagal na bakasyon na hindi nila pagkikita. Noong una, mukhang hindi niya makilala ang kanyang amo at ayaw pang lumapit. Ngunit nang tinawag na ang kanyang pangalan, dali-dali siyang lumapit sa lalaki at ito na nga ang kanyang naging reaksyon. O ito pa nga, ngayon panoorin naman natin kung paano tumakbo ng mabilis ang asong si Smokey papunta sa veterinaryo na nagligtas sa kanya. Nagtamo ang aso ng matinding paso sa kanyang katawan, kaya naman laking pasasalamat ng aso sa doktor na nag-alaga sa kanya for 2 months. Ito ang paraan ng aso upang magpasalamat. Ang volunteer na si Miro at ang unggoy na to ay naging solid na magkaibigan. Tinulungan ni Miro na makarecover sa sakit at matinding gutom ang munting unggoy. Simula noon, palagi na silang magkasama. Sila ay meron lamang isang beses sa isang taon na magkita sa tuwing may nagaganap na sirkus sa kanilang lugar. Ang asong schnauzer na si Casey ay tuwang-tuwa nang makita niyang muli pagkalipas ng 2 taon ang kanyang amo. Halos himatayin ang aso sa sobrang saya.
Nalilito ang aso kung yayakap ba siya, hahalik, o mahihimatay sa excitement. Ang lion naman na to ay nadulas pa matapos niyang marinig ang boses ng kanyang nawalay na kaibigang tao. Parang bata na nadapa sa excitement ang leon na kinaaliwan ng maraming netizens. Sobrang tagal na silang hindi nagkita, kaya ganito na lamang ang saya ng leon. O di ba, may padulas effect pa siya. Ang pagtatagpo ng dalawang ito sa airport ay dinaig pa ang reunion ng magjowang LDR sa muli nilang pagkikita. Si Attila ay isang US Marine Dog at nakatakdang umalis pagkatapos ng kanyang pagreretiro. Pero ang dati niyang kapartner na si Jacob Parella, ipinaglaban ang kanyang karapatan na makuha at maiuwi si Attila sa kanilang tahanan. After 3 years ng hearing, pumanig ang korte na ibigay ang aso kay Jacob at pareho na silang masaya sa piling ng isa't isa. Sino ba naman mag-aakala na ang ganitong reaksyon ng gansa ay dahil sa pananabik lamang na nakita niyang muli ang nag-alaga sa kanyang si Cindy? Para bang naging batang paslit ang gansa at nakataas ang mga pakpak para yakapin si Cindy. Ang camel ay isa sa mga hayop na may matatalas na kaisipan o hindi basta-basta nakakalimot. Gaya ng pagkilala ng camel sa kanyang amo at niyakap niya ito na para bang ayaw na niyang pakawalan. Ang pusa na to na nakamiss sa kanyang amo matapos ng matagal niyang paghihintay sa pag-uwi nito. Halos magkapalit na sila ng mukha sa sobrang lambing ng pusa. Dahil sa kanyang trabaho, ang army na to ay hindi umuwi sa kanilang bahay sa loob ng 6 na buwan. Nang siya ay makauwi sa kanilang tahanan, agad na siyang sinalubong ng yakap ng kanilang aso. Para bang gustong makipagkwentuhan sa kanya ng aso. Mukhang kulang ang isang araw sa mga kwento ng asong to ah. Tuta pa lamang ang German Shepherd na si Psycho nang iwan siya ng kanyang owner. Pagkalipas ng ilang taon, nakauwi na ang babae mula sa kanyang duty bilang sundalo. Hindi siya agad nakilala ni Psycho at parang nagtataka ang aso kung sino ang dumating sa bahay. Pagkatapos ng ilang segundo, naamoy niya ang pamilyar na amoy at nakilala niya ulit ito. BFF na ulit sila. Si Dean Schneider ay di nakita ng halos 3 linggo ang kanyang pamilya. Maya-maya lang ay dumating na sila at masaya naman siyang sinalubong ng kanyang pamilya. Yup, tama ka. Etong mga leon ang tinutukoy kong pamilya niya. Kung gaano sila kasabik na sinalubong si Dean Schneider ay para bang kinonsider na talaga nila na parte na ng kanilang pamilya ang lalaki.
Pangkaraniwan na ang mga aso na sweet sa kanilang amo, pero one of a kind ang istorya na to dahil deaf o hindi nakakarinig ang matandang aso sa video. Hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan para maiparamdam niya sa amo niya ang kanyang pangungulila. What a sweet dog! Muli silang nagkita ng kanyang amo after 3 months of separation. May idea ka ba kung anong klaseng hayop ang tinatawag niya? Siyempre, hindi aso, kundi elepante. Ang astig, di ba? Sabik na sabik ang elepante na makita ang kanilang amo na si Derek. Kasakasama na ni Derek ang mga elepante na to simula ng mga babies pa sila, kaya ganun na lamang sila kakomportable sa isa't isa. Pagkatapos ng kanyang bakasyon ay agad siyang umuwi sa kanila at dinalaw ang kanyang best friend na kabayo. Nang marinig ni Lucky Hoof ang boses ng kanyang amo, dali-dali siyang lumapit rito at hinalik-halikan pa niya ang kanyang amo. Pagmasdan mo kung gaano sila kalambing sa isa't isa. Ito si Zoe at ang kanyang reaksyon pagkatapos niyang makita ang kanyang lolo after 1 week. Ganito ang reaksyon ni Zoe. Oops! Teka lang ha, si Zoe nga pala ang pangalan ng unggoy. 3 araw nang nawawala ang aso niyang si Mitzi nang matagpuan nila ito sa hindi inaasahang lugar. Walang iba kundi sa foxhole o yung underground tunnel ng mga fox. Ganito pala yumakap at magpasalamat ang mga ibong swan. 2 years ago nang isalba ng lalaki na to ang swan mula sa kamay ng mga illegal poachers. Ang baby elephant na to ay di mapigilang halik-halikan ang babaeng nag-alaga sa kanya sa zoo. Mukhang na-inlove yata sa kanya ang elepante. Alam naman natin kung gaano kabilis tumakbo at kabangis ang cheetah na kayang magpatumba ng wildebeest. Pero hindi ang tulad ng isang to. Matagal ng panahon na di sila nagkikita, ngunit nang muli siyang dalawin ng kanyang kaibigan, nakilala niya agad ito. Parang maamong tuta ang cheetah na lumapit sa kanya. Ang mag-asawang Tanya at George ay tinuring anak ang batang chimpanzee. Pinanganak na mahina at sakitin ang unggoy kaya inabandona ito ng tunay na magulang. Ito ang tunay na definisyon ng pamilya. Sa video, mapapanood ang reunion ng pusa at ng amo pagkatapos ng 7 taon. Hindi na isama ng lalaki sa nilipatang bahay sa Ohio pagkatapos maglaho ng pusa. Now, after 7 years, nakita niyang muli ang pusa sa kanilang lumang bahay.
Sa video, makikita si Damian at ang paghahanap niya sa kanyang dating alagang gorilya. Pagkalipas ng ilang oras ng paghahanap, lumitaw ang gorilya at para bang namumukhaan niya ang taong minsan nang nag-alaga sa kanya. Pinangalanan niyang Kiabi ang gorilya na pinakawala nila sa gubat galing captivity. Ayaw ng pakawalan ni Kiabi si Damian at isa ito sa pinaka-sweet na animal and human reunion na nakuhanan sa kamera. Ikaw, nakaranas ka rin ba ng ganito kasarap na reunion? Kung meron, leave a comment down below para alalahanin natin ang precious moments ninyo ng iyong pet animals. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Joshua Arias, Fontana Rosa TV, John Nikos Bacani, Mile Patrick, Rolando Siago, What the Dog Doin', at RM Balcueva. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!